Lababo natin, nabuhusan na rin natin. Ayan o. Concrete na. Yung electrical wirings, marami ilaw to. At papaano na natin. Papalayout na natin yung electrical niya. Dito lang naman ang switch niya. Dahil to pinto, magiging sliding. Wala na to. Sliding na to. Kaya mga boss, ito na yung ating Tegula na pick up na natin. Ito, meron pang pipick upin doon. Hindi naman kaya kung lalatin dahil madami. Tegula to para dito sa ating kitchen ng roofing. Sa flooring, ayan na rin. Tiles natin sa flooring. Gigibay na lang natin to pagkatapos ng mahal na araw. Ito, kasi sliding din to mga bossing. Granite, ayan. Kukulangan pa tayo ng isang granite. Bibili na lang tayo ng isa pa. Pakinabangan na yung ating talim. Dahil hindi na tayo mahirapan magsinsil niyan. Yan, ayan, nabutas siya mga boss. Yan. O, di ba? O. Hindi na tayo nahirapan. Hindi na nabugbog yung kanyang wall. Dahil may ginamit tayo. Yung pagbili natin ng chipping gun, yan, ito, heavy. 3/4. Yan. Yun yung ating ginamit dito. Para susuotan na lang nila ng wire. Yan, o, sakto. Yan mga boss, at good morning, good morning. At update na ulit natin itong Block 25 ng Lemoubreza, ang elegant kitchen finish natin. At kaysa na, yung mga electrical niya, abangan niya yung ilaw natin. Napakadami ng ilaw <laughs> na kinabit dito. Okay. Ayan o. Tara, samahan niyo ako at check natin itong elegant finish natin na kitchen. Let's go. Ayan mga boss, at nakapag-frame na tayo. Ayan, tinibayan natin yung frame niya. Halos dikit-dikit yung kanyang carry channel. And then 1 feet or 30 cm yung kanyang metal paring. Dahil may design yan dito mga bossing. Then yung lababo, piniprepare na natin. Nakuha na natin sukat yung lababo niya. Dalawang lababo yung kakabit dyan. And then yung sakalan niya, dito ilalagay. Yung sakalan niya. Yan, bubuhusan na lang naman yan. Then na-check na natin yung mga bibilihin natin na granite dyan. Yung mga gaganyang kakapal, okay na. Pick upin na lang natin yon, babayaran na lang natin. And then yung tiles dito sa flooring, sukatan natin para matansya natin kung ilan yung gagamitin. Lababo natin, nabuhusan na rin natin. Ayan o, concrete na. Bibili na natin yung tiles nito na granite para dito. And then yung sa wall, bibili na rin natin. Sasagad na lang natin yung tiles niya hanggang dito. Sagad na lang natin. Okay. Then yan, nakatiles din yan.
Tapos, yung electrical wirings, marami ilaw to. At paano na natin, papalayout na natin yung electrical niya. Dito lang naman ang switch niya. Dahil to pinto, magiging sliding, wala na to. Sliding na to. Outlet, isa doon, isa doon outlet. Outlet ng range hood natin, dito isa, tsaka dito sa kalan, isa rin din, at isa lang din doon outlet. Okay? Ayan. Pero bilhin na natin yung tiles dito, tsaka sa flooring. Flooring, tsaka sa wall, at yung granite. Ayan, yung kabibili lang natin kahapon na chipping gun. Ito itong kailangan natin ito. Bumili tayo ng bago dahil may isang chipping gun nasa Tanauan, yung isa nasa Block 37. Tapos yung isa naman ng heavy duty natin na walang drill nasa St. Joseph Cabuyao. Kaya muna tayo para di na nila nauhugot yung isang chipping gun dito sa Block 37. Bumili tayo ng pang heavy, pambutas natin dito sa wall. Yun. Para susuotan na lang natin ng flexible. Yan. Sakto na ito. Sukat nito ay 24. 24. Yan, bubutasan natin dyan. Kukuha natin ng supply ng ilaw. Ayan, dyan na tayo kukuha kasi ilang ilaw lang naman nandito. Ayan, ilaw na yan. Outlet, ihiwalay natin yung outlet nito. Kumbaga maglalagay tayo ng bagong breaker doon. Dahil maraming outlet gagamitin dito. Okay, yan. Heavy duty. Yan, isang size lang binili natin na chipping gun sa Ingco na 1,500 watts. Isa rin yung nando sa may Block 37. Yan. At bubutas lang naman nila yan dyan. And then ito. Ang granite natin, lalabas pa yan dito ng mga 5. Then, ang makikita nito pag na-finish, yung granite na lang. Then naka-laminated naman yan. Hindi na masyado makikita yan. Granite na lang. Yung kapal na lang ng granite makikita niyan pag na-finish natin mga boss. Dalawang lababo, ibili natin. Then nagpabutas na lang din tayo ng para sa gripo. Yan. Okay, napalitada na lang naman yan sa ring shoot niya. Okay naman itong bintana, medyo malaki pa naman. At may namasilyan na yun dito sa labas natin. Yan. Okay. Kaya mga boss, at nakapag wirings na tayo para sa ating ilaw. Madaming ilaw na ikakabit dito. Ang fill light niya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Tapos may center light para sa electric fan. Hindi na merong tigtugang na ilaw. Kung halimbawa ay may permanenteng ilaw na, madaming ilaw yan. At doon yung junction box natin. Kumuha tayong supply doon sa kisame na yan. Yan. Hindi na electrical. Bubuuin na rin yung electrical dito. Kailangan matapos muna natin itong kisame, lalo yung design niya, para pagtatres na lang tayo.
Ayan o. Ayan mga boss, ito na yung ating Tegula na pick up na natin. Ito meron pang pipick upin doon, hindi naman kaya kung lalahatin dahil madami. Tegula to para dito sa ating kitchen ng roofing. Ayan, dumating na. Shout out kay Sir Joshua. Ayan, tumulong sa atin doon para makuha or maka-order tayo ng Tegula roofing. Okay, ito ay same din yan, parehas na yan. Okay, at mamaya babalik pa yan doon para makuha pa yung ibang kulang. Kaya mga boss, at update na natin itong ating elegant finish ng kitchen.
Pwede naman bago sa kabilang manhole.
At nilalagyan na lang nila ng reflection. Ang daming ilaw nito mga bossing. Yan. Then ilaw din dito. Sliding to. May ilaw yan dito. Itong isa, tsaka isa. Meron din may ilaw din yung canopy. Itong canopy, nilagyan din natin ilaw. Tsaka doon, canopy sa labas. And then, yan. Okay. Then itong switch, dalawang utility dito. Dalawang utility rin doon sa kabila. Ayan, meron din tong ilaw. Itong sliding, ayan, dalawa yan. Yan, meron din yan dito sa likod. Ayan, sa canopy. May canopy ito mga bossing, paikot. Andun, meron din yan doon. Okay, napakinabangan na yung ating talim ng barena. Napakinabangan na yung ating talim. Dahil hindi na tayo mahirapan magsinsil yan. Yan, ayan, nabutas siya mga bossing. Yan. Oh, di ba? Oh. Hindi na tayo nahirapan. Hindi na nabugbog yung kanyang wall. Dahil may ginamit tayo. Yung pagbili natin ng chipping gun, ayan, ito, heavy. 3/4. Yan. Yun yung ating ginamit dito para susuotan na lang nila ng wire. Yan, oh, sakto. Yan. Sa inko. Inko lang din tayo makakabili nito. Okay. Yan, oh. Yun na lang takip. Tapos to, design na. Okay. Yung mga ano natin, nakabili na tayo ng mga tiles niyan. Tegula. Ayan, ito na ito lahat. Yung Tegula natin mga boss, ito na, ibaba na. Ayan, yung mga Tegula natin, parehas din to doon sa roofing doon. 153 pieces, hindi pa kasama yung panggilid niyan. Okay, tiles natin para sa flooring, ayan na rin. Tiles natin sa flooring. Gigibay na lang natin to pagkatapos ng mahal na araw. Ito, kasi sliding din to mga boss. Tiles ng wall, meron na rin tayo. Wall na nga lababo, meron na rin dyan. And then yung granite. Ito yung ano nila sir, kukuha natin ng sukat. Granite, ayan. Kukulangan pa tayo ng isang granite, bibili na lang tayo ng isa pa. Yan, granite.
Okay. Yan na. Paano na natin, babaping na lang natin to. Tapos bibilugin natin yung gilid niyan. Abangan nyo. And then lababo, dalawa lababo yan. Yan. Meron natin dalawang lababo din yan. Okay. Yan. At yung tiles na, maganda tong tiles mga boss. Napili namin client. Parang marmol siya. Yan yung sa flooring niya. Okay. Yan na dumating na. Puro dumating na yung materials. Kakasa na natin yan. Ayan mga boss, yan ang update natin sa Block 25 ng Lemoubreza at Phase 3. Yan ang update natin na pag tuloy pa rin ng pag-finish ng ating elegant finish na kitchen. Patapos na yung kisame natin, then design na lalagay natin. Kompleto na tayo sa ating mga materyales. Yung materyales na granite natin para sa ating lababo, and then sa wall, meron na rin sa flooring, meron na rin tayo yung mga ilaw na nagawa na natin. Dumating na yung Tegula roof natin o Tegula tiles natin para sa roofing na ipapatong natin sa yero. Okay? Yan, tayo kakabit na natin. Baka ang kabit na natin yon mga ano na, after pagkatapos ng mahal na araw, mga Lunes na, kabit na natin. Dahil last day ng mga tropa, bukas araw ng Miyerkules Santo. Yan, last day nila bukas. Okay, yan mga boss. At update ko na lang uli kayo. Next upload natin yung Block 34 ng roofing. And then pag waterproofing natin mga wall. Yan ang next upload natin mga boss. Hanggang dito na lang. At ingat-ingat tayo. At God bless you. Okay, bye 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 bye.
Ito pong Jhay Uragon Vlog, napakaganda po ng channel na ito, no? Tungkol po ito sa construction. Actual construction po ang channel na ito, no? Pag pinanood nyo po ito, panalo po kayo sa channel na ito. Napakaganda po ng mga video niya. Lalo na pong magaganda, no, yung mga iba't ibang design niya. Kakaiba po yung mga iba't ibang design niya sa mga kisame. Subukan nyo pong panoorin Jhay Uragon Vlog na ito. Matutuwa po kayo pag pinanood nyo po yung mga video niya. Maraming salamat po.